Guys, good evening. Welcome to my YouTube channel, MaricarTV Mix. So, papakita ko yung mga ano, napulot ko <laughs> kanina. Actually, oo, pinamigay nila kanina dito sa ano, sa Kambangan yon, sa Kimbangan. Ayan. So, ito siya. Actually, magaganda din siya. Siya, oh, mga bago pa. Diba? Ito siya, oh. Ah, ano pala to? Ano tawag dito? Hotdog pillow. Ayan. Oh, so, terno. Ah, hotdog pillow siya. Oh, ipadala ko na lang yan sa Pinas. Tapos ito. Ito ititira ko dito sa akin. Mga bago pa talaga siya, oh. Bago pa. Sayang naman, ano? Sabi niya, ano, actually, ano siya, bigay nung ano namin, kuskus. Kuskus. Ay, ano, hotdog pillow talaga siya. <clears throat> Yan. Mga bago pa siya, guys. Ito, oh, yun. Kapal. Kapal siya. Dito, maraming mga itinatapon. Kaya, lalo na malapit na ang kwan, CNY. Malapit na kasi ang Chinese New Year, kaya marami sila mga itinatapon ng mga gamit-gamit. Tapos ito naman, yung, ayan. Diba? Di, hindi ka na bibili. Pag maipadala mo ito sa Pinas, hindi ka na bibili. Hindi na sila bibili. Maganda itong bag. Yung kuskus namin ang nagbigay ako. Kuskus. Eh, ano ko sana, itatapon niya sana, tapos hiningi namin, sabi namin, bigay mo na lang sa amin, auntie. O, diba? Okay pa siya. Tapos, ito yung mga ano, maliit ko na tawag. Maganda ito. Maganda. Terno. Kasi dito uso yung hotdog pillow eh. Punda ulit. Punda ulit. Tapos ito, malaki siya. Bago pa. May amoy lang ng amoy. Parang matagal na nakatambak. Pero bago pa siya. Ano siya, kama, parang master bed. So, hindi ko na siya ilalaba. Laba na lang pag ano. Ito naman puro punda.
Tsaka, ito rin. Tingnan nga natin. Tingnan natin ito. Mickey Mouse. Mga ano. Pillowcase, pillowcase. Hotdog. Ay, hindi siya hotdog pillow. Yan. Dalawa kami. So, naghati kami. Hati kami ng ano. Parang kumot yata ito. Ay, oo. Hindi siya ano. Uy. Ay, hindi siya ano. Hindi siya kubrikama. Parang kumot. Yung nilalagyan ng duvet or comforter. Duvet. Oo nga. Oo, tama. Sabi siguro ng amo ko, sino kayang kausap niya? Kumot siya. Kumot siya, guys. Ay, oh, ito yung ano ba ito? Oo, tama. Yung nilalagyan ng ano, yung comforter or duvet sa loob. Kasi ganun ang ano dito, oh. Kaya pala, pwede siyang kumot. Hindi pala siya kubrikama. Ano siya? Lagyan mo siya ng loob sa... Iba kasi yung comforter nila dito, kailangan mong ano, ipapasok mo siya sa loob. So, ayan. Dalawa. Hindi pala siya ano. Pero actually, ang pinakamagandang binigay niya ito. Kasi, maganda rin ito. Traveling bag. Diba? Ito yung pinaglagyan ko kanina. Bali, tatlo ito. Isa yung kinuha ng kasama ko, dalawa sa akin. Ito yung isa. O, diba? Bago pa talaga. Although, ano lang to. Pero okay na rin, diba? Although free lang siya sa Pinas. Pero, I mean, dito, parang galing lang siya sa mga free. Pero, kung binili mo to sa Pinas, oh, diba? Maganda. Mahal na rin, no? Naka-plastic pa talaga. Tapos, itong mga damit. Pwede ko siyang, ano, pambahay. Pambahay ko na lang siya. Para hindi na ako bibili ng pambahay. Para hindi na ako bibili ng pambahay ko. Ayan, oh. Ayan. Tingnan niyo po itong kwarto ko. Yan ang loob ng kwarto ko. Ang daming. Para Pinoy talaga. Pinoy. Mga ipapadala ko sa Pinas. Yan. Mga ipapadala sa Pinas, iniipon ko.
Kasi ayaw nila yung maglagay ako dito sa ano, sa silong. Kaya ang ginagawa ko, yan o, Red Mart delivery. <laughs> So, iniipon ko yan. Ito pa pala yung isa niyang binigay. Ayan, sombrero. Pwede na. Ito, mga damit. Ayan. O, di ba? Siguro papadala ko to sa Pinas. Kasi dito, ayoko nang magsuot ng ganito. Gusto-gusto ko pa rin shirt. Tsaka wala siyang bulsa. Ay, meron yata. Gusto ko may bulsa para pwede kong ibulsa yung cellphone ko. Ay, meron. Wala. So, padala natin sa Pinas. Ito, sa atin. Pantulog. Ayan. May pambahay na tayo. Hindi mo na kailangan bumili sa ukay-ukay. Kasi, kailangan mo din ng ano, no? Ito naman maluwag. Piliin mo kung ano yung pwedeng makuha. At yung pwedeng ipadala. Ito, wala na. I think ito pwede. Ipadala sa Pinas. Para sa mga matataba. Nakapamilya. May bulsa siya. Parang okay to sa akin ah. Kasi mataba na tayo, <laughs> guys. Hindi na ako pumayat. Oh. Pwede pa. So, ayan. Ito, hindi na ito pwede. Ito, pantulog. Ang daming ano, ang kagandahan lang dito sa ano, pag malapit na ang CNY. Yung marami silang mga ano, marami silang mga pinapamigay. Nung nakaraan, kung nagkuha lang kami doon sa ano, sa mga HDB, ang dami nilang mga pinabasura na luggage, yung mga soft toys. Yung amo ko rin, ito binigay ng amo ko. Ayan, guys. Ang daming binigay yung amo ko. Di ba? Original siya. Pag nagbigay yung amo ko, magaganda kasi ano, kaya lang, maliit. Hindi ko alam kung kakasya to sa anak ko kasi yung anak kong bunso, malaki ang paa. Sa alaga ko to. Ayun. Di ba original? Yung sapatos ng amo kong babae, hindi ko pwedeng makuha.
Nahiya ako kanina. <laughs> Pag uwi ko, nahiya ako kasi iniisip ko baka andyan sila. Tapos, hindi ko alam kung anong reaction nila <laughs> kasi. Guys, punong-puno ito. Punong-puno. Tapos, ano ako, ginanito ko siya <laughs> pagdating ko. Kaya, hindi ko alam kung paano mag-react. Pero, bahala na. Basta pumasok na lang ako. Tapos, dire-diretso na ako. Wala yung babae. Kaya sabi ko, sige, dire-diretso ako. Naka, ano ako. Maraming mga pinamimigay yung ano namin, yung kuskus namin. So, dinadala ko dito. Tapos, pinapadala ko sa A-Freight. Pero siguro ngayon ang gagawin ko, kasi aalis yung mga amo ko sa Abril. Dito na lang ako. Ang hirap. Ang bigat. Malayo din ang LP. Kaya, minsan nagtataksi ako o di kaya sumasakay ng bus. Pero siguro ngayon dito ko na lang i-ano kasi wala naman sila eh. Dito ko na lang ayusin tapos ipapakuha ko na lang. O, diba? Meron ka na ipapasalubong. Grabe, no? Ang mahal din ang mga ano dito, yung damit. Although, kasi pag kinonvert mo, mahal. Ang mura dito is chocolate at saka yung mga ano, asukal. Yung Lux. Pati Lux nagmahal na rin. So, ayun guys. Yun yung mga pinamigay sa amin. Actually, marami talaga silang pinamigay. Hindi ko lang siya na ano, hindi ko na lang pinablog yung iba. Mga gamit-gamit, mga kaldero. Itong huli yung pinag-anuhan namin. May mga binibigay siya ng mga damit, sapatos, mga bagong sapatos, mga plato pa, lahat. Ang gaganda. Si Lola. Yun ang kagandahan kapag marunong ka lang, marami rin yung mga pinamimigay. So, thank you for watching. Don't forget to subscribe and like to my YouTube channel, MaricarTV MIX. Salamat mga kaibigan sa patuloy na pagsuporta sa aking channel. Thank you so much. God bless. Ganyan talaga ang buhay dito sa ano, sa ibang bansa. Kailangan marunong ka rin. Hindi pwedeng gastos lahat. Hindi pwedeng lahat ng iano mo, yung ipa, kasi kung bibilin mo lahat ng ilalagay mo sa box mo, mahal. Mahal din. So, ganun na lang, ano, diskarte. Kailangan madiskarte ka pati sa pagkain. Kasi marami namang mura dito. Kung mahal, mahal talaga ang ano dito, ang cost of living. Pero nasa sayo naman yun eh, kung marunong kang dumiskarte. Diba? Tsaka tipid-tipid. Eh, kung magastos ka, wala. Wala ka talagang maiuwi na ipon. So, kailangan mo rin mag-ipon. Kaya, habang bata ka pa, ngayon matanda na tayo, no? Mag-ipon ka na.
Kasi hindi habang buhay, pwede kang mag-stay dito sa abroad. Malay mo, hindi mo alam. Maraming nagkakasakit ngayon eh. Tapos bigla na lang mamatay or what. So, mas mabuti na lang yung handa. So, ayun guys. Salamat po. Salamat. Don't forget to subscribe to my YouTube channel, MaricarTV MIX. Bye-bye!